Tay Ben, may balita ka na doon sa nagkuha sa'yo dito? May balita ka na? Gusto mo makaharap sa barangay o ano?
Pwede man, harap.
Pwede harap sa barangay.
Hmm, pwede.
Alam ko nanonood yung ano nito ay nanonood yung kumuha ng mga gamit mo. O bibigyan ka na lang namin ng yung sa kumuha, bibigyan ka na lang namin ng panahon pa para ikaw mismo lumapit kay Tatay Ben at humingi na lang ng paumanhin para hindi na umabot sa ganon. May mga pwede namang ano magtestigo, ano, handa naman sila magturo kung uh, sino yung tinuturo nila, ano. Good day mga kabayan, ngayong araw kasama natin si Tatay Ben. Tatay Ben, saan ka galing?
Sa tindahan, wala man sirado.
Nag-ano ka po dun sa tindahan?
Adi may kukunin ako doon ay.
Anong kukunin mo? Wow, pera. Pautang.
Yung wala.
Ano nangyari?
Ah, tulong naman kung ano,
Ha?
lima na, ano,
Lim- lima ang, limang buwan?
ganito. Grocery, apat na lang kukunin ko.
Apat na.
Lima na ako ako doon. Sa lima, oo.
Limandaan. Five hundred.
Oo.
Tapos may kukunin ka pang four hundred.
Meron pa.
Grabe ka kasi Tatay Ben magpautang. Napakadami mong pinapautang na tao. Ne.
Sabi ko, di na ako ulit sa'yo.
Ah, sinabihan mong ganon?
Mm.
Ano sabi sa'yo?
Ay, basta meron bibigay sa iyo, sabi sa akin.
Grabe naman. Kawawa naman si Tatay Ben, no? Nai-stress si Tatay Ben dahil sa mga pautang. May iba kasi pag mayaman Tatay Ben. Mayaman ka kasi Tatay Ben, marami kang pautang.
Mayaman, mayaman, wala.
<laughs> Oh, yan, nakita namin si Tatay Ben uh, dyan sa kalsada nga. At isinabay na namin dito at pauwi na daw siya. Tamang-tama naman na dapat kami ay pauwi na. Kaso nga lang, nadaan na namin to si Tatay Ben na nasa uh, road kung saan pa patungo sa bahay namin. At uh, tinanong ko nga siya kung saan papunta at pauwi na daw. Sabi ko hatid na namin.
six hundred.
Ha?
six hundred. Isa ito.
six hundred ang utang sa'yo?
Oo.
Grabe magpautang to si Tatay Ben, oh.
Sabi sa akin, bukas Babayaran.
May four thousand, may eight hundred, may four hundred, ay nine hundred pala.
Pagbalik ko bukas, tatlong kilo nakuha sa akin, tatlong kilo.
Tatlong kilo.
Oo. Bukas, bumalik ko bukas. Balik ko, wala na pera.
Ay,
Ay, sabi ko, pinapagod ba ko?
pinapagod ka lang.
Oo, sabi sinabi ko, pinapagod ba ko?
Wow, si Tatay Ben.
Ay, sabi ko,
Tatay Ben, nai-stress ka na ba sa mga pautang mo?
ha,
Nai-stress ka na sa mga pautang mo? Wawa naman. Napapagod ka na?
papagod na ako.
Di na naawa po ang mga taong nangungutang dito kay Tatay Ben. Oh. Halata naman po, pagod na oh. Ito po yung sinasabi ko kasi sa itay, na huwag kang pautang ng pautang.
Hindi na, susunod di na.
Ikaw masasak ma-istorbo.
Kasi ara, mga pangako sa akin, pangako, pangako, wala din.
Kaya nga po, marami pong ganyan, mangangako hindi naman matutupad yan sa tamang araw.
Oo. Di ba, sa ako, di,
Grabe. Si Tatay Ben po, maswerte kayo. Kahit po ganito yan si Tatay Ben, napakabuti ng puso niyan para magpahiram ng pera. Hmm, yan po ay pinaghihirapan niya ng sobra-sobra yung uh, pera na yan. Kung papaano siya magtinda, hirap na nga maglakad.
tindahan, nagkuha na ako tatlong daan.
Ano po tay?
Tindahan, doon.
Ano po sabi mo?
Oo, tindahan.
Oh.
Yung tubo.
Hmm.
Kuha ko ng tatlong daan, binigyan ako tatlong daan. Yung tubo.
Tubo.
Mm.
Ah, may tubo kang tatlong daan.
Mm.
Wow, galing naman. Kung may pautang siya, tumubo ng three hundred. Baka tay, dadating ang araw, mayaman ka na. Saka pa pautang.
Mayaman.
<laughs> Ha?
<laughs>
Eh marami ka naman kasing pautang.
Oo.
Pero naglalakad ka lang tayo pag naniningil?
Oo.
Ha?
Oo, hindi, nagsakay man.
Nagsakay ka? At malayo yun ay.
Mm.
Oh, alam mo tayo yung pamasahe mo pa.
Ah, hindi na, libre, libre.
Oh, ah, libre. Mabuti na lang po mga kabayan, may naglilibre kay Tatay Ben ng pamasahe.
Nagsakay ko ng ano, nada, nadaan yun, bagan, ma, oo.
Ha? Isinasabay ka. Naawa ko kay Tatay Ben.
Nasakay na.
Alam niyo po mga kabayan, hirap na nga, isa palabas pa lang dito oh. Tignan niyo siya maglakad ha, pagmasdan niyo po oh. Oh. Yan po ba ay ano pa, lakad pa ng isang uh, may normal na pangangatawan? Di ba hindi po? Kaya nga po sabi ko eh, naawa ko sa ginagawa kay tatay na uutangan. Tapos magsasabi ng araw, babalik naman itong tao doon para maningil, tapos sasabihin wala. Hmm. Grabe.
Kaya nga po pinagsasabihan ko to si Tatay Ben. Sabi ko, wag na siya masyadong ano, oo ng oo sa mga ganyan. Kasi siya lang din ang mahihirapan. Siya lang din ang mapipirwisyo. Siya lang din ang mai-stress. Siya lang din ang mapapagod. Oh, wala namang iba. Puro siya ang sasalo ng lahat ng yan. Kaya sabi ko, wag na. Sa susunod, wag na siya magpahiram. Mabuti na lang sana kung malakas pa siya.
Mayaman sa buray. Mayaman na kay buray.
<laughs> Tatay, wala ka nga nun. Wala ka nga ganun. Wala ka naman asawa.
Ano ano pa? Hindi ko pala binta na pa. Pwede pa nga dalawang kilo.
Ah, may bigas ka pa.
Bukas, binta, bibinta ko na bukas.
Hmm, ah, ano, crabs. Kala ko bigas.
Hmm.
Mahal-mahal si Tatay Ben ng aso niya. Oh. Salubong agad sa kanya. Huwag mong batuhin, tay.
Di ba kani?
Hindi naman ako kakagatin yan kasi sanay na yan dito. Sanay na sa amin. Oh, kaya nanghuli ka ba ulit ng kasag? Nasaan na yung huli mo nung nakaraan? Nadagdagan na? Hindi pa?
Na, na, dinagdagan ko.
Nadagdagan na? Ilan ang nadagdag?
Ko na. Apat na.
Wow, malalaki, maliit.
Malaki din rin. Iba, ba, ay yung, hindi, may, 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 maliit iba, iba.
Halos yung laki nung nakaraan? Ah, iba pa yun.
Nakakuha din, nabili din, maliliit. Nahalo ko lang, malalaki.
Mm-mm. Tay Ben, paano pag pumupunta ka doon sa pautang mo at sinasabit wala? Naalis ka na kaagad o kinakausap mo sila? Kinakausap mo sila? Ano pakiramdam pag ganyan napapagod ka? Tas wala naman.
Hindi, wala man. <laughs>
Grabe.
May wala dyan tao dyan, tindahan. Baka wala nang tindahan siguro.
Tay Ben, hindi sumasakit ulo mo?
Ah, di, di man, di man, di, di ko lang.
Hindi naman sumasakit ulo mo sa pautang.
Masama yung masakit sa ulo, masama yung <laughs> dinitay ko lang.
Grabe.
Ah, pag-iisip ko, mahirap.
Pag laging iniisip-isip.
Hmm.
Tay Ben, may balita ka na doon sa nagkuha sa'yo dito? May balita ka na?
Wala pa, di pa para balta.
Wala pang balita sa'yo? O sa amin meron na.
Ayun na.
O may nakapagsabi na sa amin kung sino. O bakit sa...
Mahirap, mahirap, mahirap pagbibintang, mahirap.
Oo nga po, pero yung nagsabi sa amin eh, marami sila na nakakita.
Anong gusto mong gawin natin, Tatay Ben?
Ah, mahirap magkuwan, hindi ma di ma siyempre matanggi yun kaya oo, oo.
Pero pagbintang. Wala tayong ebidensya.
Oh, pero kami sa amin may nag may nagkwento na nang nangyari.
Mm.
Ano? May na may nakapagsabi na sa amin kung ano yung nakita nila dito. Pero hindi namin sasabihin dito sa camera kung sino 'yon. Ano? Pero ikaw tatanungin namin, anong gusto mong gawin? Bayaan na lang natin o pagsabihan o ano? Anong gusto mong gawin, Tay? Sa nanguha sa iyo?
Ano kuwan natin,
Gusto mo makaharap sa barangay o ano?
pwede man harap,
Pwede harap sa barangay.
hmm, pwede man.
Papasabihan po natin sa barangay ano, Tay? Para na sa ganun eh ano, para na sa ganun ay makausap mo.
An hindi ang kako pag nandoon, ma siyempre matanggi yun may
O pero may mga pwede namang ano, magtestigo. Ano, handa naman sila magturo kung uh, sino yung tinuturo nila, ano. Ang tanong lang namin dito, ikaw lang kinakausap namin kung ano yung plano mo. Sa iyo, ano ba yung plano mo?
ano,
Alam naman na namin kung sino, kaso nga lang eh kailangan yung plano mo. O ganito na lang, alam ko nanonood yung ano nito ay nanonood yung kumuha ng mga gamit mo. O bibigyan ka na lang namin ng yung sa kumuha, bibigyan ka na lang namin ng panahon pa para ikaw mismo lumapit kay Tatay Ben at humingi na lang ng paumanhin para hindi na umabot sa ganon. Yun na lang pwedeng gawin, no? Kasi alam ko mapanood niya to. Lapit ka na lang kay Tatay Ben, o kayo na lang dalawang mag-usap. Tapos hingi ka na lang ng tawad sa kanya, siguro. Ah, Tatay Ben, okay ba yon?
okey naman yun.
Okay din, ano? Hmm, kasi kawawa naman din kung ano, baka nagipit lang. Ba, ayon sa survey namin, eh, nagugutuman.
Oo, mahirap na mahirap magbila tama yun.
O, kaya,
Sabagay kaunti man wala kaunti man.
oh, maliit na bagay naman. Kaso nga lang, ina ang,
Hindi ang gusto ko gusto ko sabihin magsabi lang, wag wag na ako daanin, magsabi na lang.
oh, tsaka tay, ano, yung para hindi na maulit, ano, para hindi niya, para hindi siya masanay.
Para di para di na hindi na ma awang hindi na hindi na maulit yun. Alam na ng tao diyan ay balit oo.
O, kaya nga po alam na ng mga tao.
Hmm.
O, kaya nga,
Sa para baka nahiya na yun, nahiya na yun.
kaya nga po tay, bigyan na lang natin pagkakataon na siya mismo lumapit sa iyo, ano, para hindi na makita sa camera. O, lapit ka na lang kay Tatay Ben, hingi ka na lang paumanhin. Kasi bibigyan ka lang namin mga ilang araw para lumapit kay Tatay Ben at humingi ng pasensya.
Ano Tatay Ben, okay ba yun sa'yo?
Ha?
Okay ba yun sa'yo?
Pwede na.
Hmm, para ano, para hindi din masanay kasi. Oh, ay alam na ng mga tao dito sa labasan kung sino ka. Eh para nang sa ganun ay hindi na, malay mo may plano ka pa mag-apply ng trabaho. May, 'di ba? Kung may plano pa siya mag-apply ng trabaho, masisira siya. Hmm. Malalaman na may ganyan palang gawain, ganyan. Oh, kaya mas maganda siya na mismo lumapit sa iyo at humingi na lang ng tawad. Ano?
Oo, ah, gusto ko nga lumapit.
Hmm, ganoon na lang gagawin. Bigyan natin siya ng limang araw. Ano? At kapag hindi, eh, lalapit na tayo sa barangay para mapagsabihan. Ha, Tatay Ben?
Ang kuwan ko, pababarangay ko, pag tapos na, baka kung anong gawin ng paraan, yan iniisip ko, yung paraan.
Hmm.
Ano daw?
Baka iniisip niya 'pag nagpatawag tayo sa barangay, pagkatapos nung patawag baka kung ano balikan siya kung anong gawin sa kanya.
Pagkatapos na,
Baka kung anong gawin sa iyo.
kaya
Oo.
Ay, tatay, may blatter yon.
ang kuwan ko, pinabayaan, parang pinabayaan ko na lang.
May blatter naman yon. Kung anong mangyari sa hindi maganda, sila agad ang pupuntahan. Oh, pero para nga hindi na umabot na sa ganun, kaya ngayon din ang iniisip ko rin, siya na lumapit na lang sa iyo at hingi na lang ng paumanhin. Ano?
Hmm.
Ganun na lang ang gawin. Kaya iniisip ko din kasi, syempre mapapahiya sa maraming tao. Oh, hindi natin alam nga naman yung pwede niyang gawin pagkatapos ng pag-uusap, baka puntahan ka, mag-isa ka pa naman dito.
Oo. Halimbawa, halimbawa, ayaw, ayaw siya mag barangay, lumapit sa akin, huwag mo ako pagkuhan barangay, yan kuwan ko, oo, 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 lumapit.
O yun nga, kapag lumapit sa iyo, eh, ikaw, kayo na lang mag-uusap, ano?
Oo, oo, kami na mag-uusap.
Wag, wag mo nang gawin yun dahil hindi maganda, ano?
Mm.
Hmm, tama siguro yung naisip nating idea mga kababayan. At alam ko na mapapanood niya naman ito kasi eh, alam ng mga tagalabas na manonood ni Tatay Ben, kaya nga alam niya kung ano ang mga dumadating dito, ay ikaw na lumapit dito kay Tatay Ben. Oh. At mabait naman to si Tatay Ben, tiyak na patatawarin ka naman ito at uh, huwag mo na lang ulitin. Ano, kaysa naman umabot pa sa barangay, maraming tao doon. Eh, nakakahiya din naman. At uh, base naman sa pagkasabi sa labasan ay nagugutuman at maraming tao ang nakakagawa talaga ng hindi maganda pag kumakalam na sikmura. Ano? Kasi less opportunity nga dito sa Bicol, medyo gipit sa oportunidad. Kaya yung iba, dahil sa kakulangan, eh, nagagawa ng ganitong bagay. Hmm, yun lang kinakatakot ni Tatay Ben, baka daw siya balikan. Hmm. Kaya Tatay Ben, wala na lang camera, kayo na lang mag-usap, ano? Hmm, pupuntahin sa'yo dito, sigurado yan.
Tama.
Hmm. Ano sasabihin mo sa kanya? Anong sasabihin mo?
Yan. Basta lumapit sa
Basta lumapit sa'yo.
Ayos din.
Ayos din. <laughs> Tatay Ben, ayos din.
Wala ko, baka doon dyan nagdadaan ano.
Saan nagdadaan?
Baka binuksan dito.
Paano binuksan, tay?
Baka dito nagdaan.
Ay, hindi yan.
Hindi yun dyan kakasya, tay. Di sana sira na yan.
La, bukas, lalago kakawayan.
Tay, hindi yun dyan dadaan.
Hmm.
Kasi kung dumaan dyan, sira na yan. Dito talaga yung dumaan, tay, sa bintana mo.
Oo, hindi. Ba, di, di ba dyan? Baka binuksan na.
Hmm. O kasi iniisip niya yung lock siguro sa loob.
Dito, di naman buksan na, wala oh.
O kaya nagkakadoubt siya siguro ano. Kasi alam niya yung lock niya sa loob ay na parang imposibleng mabuksan.
Kung yun ay pako nga yun.
Kaya ang iniisip niya baka may ibang dinaanan tas binuksan lang dito, dito na nag-exit.
Bu, binuksan na lang dito.
Pwede din nga naman.
Pwede rin ginamit itong hagdan niya.
Lam, alambre na, alambre ang tali ko lang.
O, pwede din ginamit itong hagdan mo. May hagdan ka pa dito.
Alambre na ang tali ko dyan, alambre. Hmm, di, pag iyayaan, oo, puputulin, puputulin itak.
Oh, imposible ano. Imposibleng mabuksan.
Di na mabuksan yan, alambre na.
Hmm, may point si Tatay Ben dun.
Kaya bukas, gagawin ko ng kawayan ano, pag ano, para di siya makalusot.
Hmm. May point, may point si Tatay Ben.
Oo, maganda yun.
Kaya kung gagawin ko sana, ayun na, abala ko doon sa, wala, yung puntahan ko.
Maganda yun para di na makalusot.
Ah, sabi ko, bukas na lang.
Hmm.
Mm. Mm. Itong hagdan mo kasi bakit nandiyan yan Tatay Ben? Para saan yan? Para saan yung hagdan? Tatay Ben, para po saan yan?
Di, bu, bukas na lang, sa, gagawin, bu, pa, lalagay ko kung kuha ng kawayan ano.
Eh, parang binibigyan mo naman ng daan yung mangnanakaw kasi.
Ay, di pwede, itago muna dyan. Tago mo muna.
Binibigyan mo ng dadaanan. Hmm.
Ako na tayo, mabigat.
Mabigat yan, tay. Bawal ka ng mabigat.
Ako na, ako na.
Malaka.
Sa, sa ilalagay, sa ilalagay.
Bawal na kasi tumagbuhat si Tatay Ben ng mabibigat at may luslus po ito eh. Hmm.
Dito na lang.
Itatabi niya at baka daw gamitin nga naman yung ginawa niyang hagdan ay baka iba pa ang gagamit sa kanya paggagamitin ng
Dito na.
Sandal ko nga dito.
mangnanakaw.
Sandal.
Hindi ko lang maisip din mga bayan kung bakit uh, sa bait ni Tatay Ben ay nagagawan pa ng ganyan ng mga bagay, ng mga ganyang pangyayari. Tay, mabigat! Mabigat!
Hindi.
Hindi!
Ma magaan, magaan.
Magaan lang! O sige.
Pahiya mo lang. Pahiya mo.
Siya naman po ang makakaramdam niyan kung kaya niya o hindi.
Pahiya ko naman to. Pahiya na.
Alam niya yan sa sarili niya po ni Tatay Ben. Tatakpan para hindi magamit.
Oo.
Hmm. Baka nga naman yan pa ang ginagamit sa pagpasok sa bahay niya.
Yan, para di makita.
Takpan daw. Para hindi makita.
Yan, para hindi halata. Kung may tuturo, Rans, <laughs> na may tinakpan niya si Tatay Ben, ha? O, kaso may video naman tayo dito. O, hindi, wag niyo lang, ano, basta, wag niyong, ano, wag niyong ganyanin si Tatay Ben. Kasi nandito naman kami at matulong kami kay Tatay Ben kung gawin niya po ulit ng ganyan na hindi maganda.
Susunugin mo yata ito.
Susunugin niya yan. Yung mga baso-basura dyan, mga laglag, eh susunugin yan mamaya. Hmm. Ang iniisip ni Tatay Ben dito mga kabayan ay nagda-doubt siya na imposible daw na buksan ito dito sa labas. Kaya marahil daw talaga may ibang dinaanan dito sa bahay niya. Tapos na mag-exit na lang dito. Kasi sabi niya, alambre ang lock nito kaya imposibleng mabuksan. Oo nga naman, may point si Tatay uh, Ben dun. Kung ito ay alambre ang gamit sa loob, imposibleng mabuksan basta-basta. Ano kaya posibilidad may ibang dinaanan? Dito lang siya nag-exit. Hmm. Tatay Ben, okay na yun. Okay na. Grabe. Sige po Tatay Ben, um, ikaw ang tinanong ko ngayong araw ha. Total uh, nandito na rin lang naman kami at hinatid ka nga lang namin dito sa inyo. Eh, natanong na rin kita at yan ang desisyon mo. Yung umagree ka naman sa sinabi ko, ano, na papuntahin ko na lang siya sa'yo, ha? Agree ka naman doon. Basta kausapin kung sakaling lumapit sa'yo, tay, kausapin naman mo ng maayos, ha?
Di, di. Kung lumapit, sabi sasabihin ko lang.
O, kung lumapit at humingi ng paumanhin, kausapin mo na maayos, ha?
Hmm.
Pero wag ka sa amin mahihiya kung ano man ang gagawin, ha? Sabi ka kaagad, ha? Nandito lang kami. Hmm, sige. At para nang sa ganun ay hindi naman din mapahiya, ano? Hmm, pero sa totoo lang, kung sa ibang tao po yan ay bibigyan talaga ng leksyon. Pero since tayo naman ay ano, ay bigyan natin ng chance muna. Ano, bigyan natin second chance. Lahat naman deserve ng second chance. Uh, unang beses naman tong ginawa. Unang beses tong ginawa sa'yo?
Ha?
Unang beses?
Isang beses lang?
Oh, isang beses lang.
Ah, dalawang beses na. Yung hindi pa ako, hindi pa ako nagkuwan dito, di pa.
Hindi pa nabablog. Pero hindi naman tayo sigurado kung siya yun, ano?
Isang beses lang. Pero kuwan naman kuha, mga, mga dalawang litsi yata kinuha.
Hmm. Nabigas. At saka yung time na yun, hindi tayo sigurado kung siya rin yun.
Hmm. Dito, baka mga tatlong kilo makakuha niyo.
Hindi tayo sigurado kung isang tao yun, ano? So marahil ito, baka unang beses pa lang naman, mabigyan ng pangalawang pagkakataon, ano? Na gumawa ng mabuti.
Hindi, hindi, ganito,
Kumita ng sa mabuting paraan.
Sumabi lang siya kung ano, oo, kailangan.
Kung nangangailangan. Oh, mabait si Tatay Ben. Tinan mo. Kung nangangailangan eh, magsabi lang.
Wala, wala masasabi.
Mabait talaga tong tao na to. Wala akong masabi. Hmm. May lalabas ka pa ba ngayon, Tay? Hindi na, dito ka na.
Ha? Mabalik din ako doon, mabalik din.
Oh, eh ba't sinabay ka pa namin? Nagpahatid ka pa dito, babalik ka din naman.
Hindi, hindi.
Ah, titingnan mo kung nandun na.
Oh, kung doon na.
Ah, okay. O, di sige. Dapat di ka na namin dito. <laughs> Akala ko kasi mag-stay ka na dito. Sabi mo naman kasi uwi ka na eh. Kaya hinatid ka namin. O, eh di lalabas na naman tayo niyan.
Lalabas.
O, hindi na bali. At siya pala ay ano, ah, nagpunta doon sa sinisingil niya at wala nga daw, sarado pa. Kaya umuwi muna siguro. Kaya nagpahatid dito. At ngayon magbabaka sakali na naman siguro ito si Tatay Ben kung nandoon na, kung bukas na at masisingil na niya. And yun, tatry niya lang siguro. Tsaka maigi na rin na nagpunta tayo dito at dito natin na pag-usapan yan kaysa doon na medyo maraming tao doon ay medyo ano, um, nakakailang pag-usapan yung mga ganung bagay. Okay, labas na rin tayo. Ihatid na natin si Tatay Ben ulit na naman doon sa uh, pagsisingilan niya. Tapos ihatid na lang ulit namin dito. Ano, ihatid ulit namin siya kasi kawawa naman. Medyo malayo po yung pinagsisingilan nito ni Tatay Ben. Nilalakad niya lang yan. At uh, kaya nga nagpahatid sa atin dito kasi may kalayuan. Okay, so yun. Abangan nyo na lang yung pwede maging update kung ano ang mangyayari po sa pag-uusap ni Tatay Ben. Kung maglumapit sa kanya, tumingin ng paumanhin, maganda. Pero kung hindi, mapipilitan nga po kami na ipatawag sa barangay, ano, para hindi na po ito maulit. At sisiguraduhin naman po natin na si Tatay Ben ay maging safe din. Kasi natatakot nga siya na baka daw siya ibalikan, ano. Yan naman po ay may blatter naman yan. Kaya uh, may ilang din na gawin yung mga bagay na iniisip ni Tatay Ben ng tao na yun. Okay. Muli po, salamat sa pagsama sa vlog namin na ito. Marcos T V channel po at Commander ni Marcos, itong vlog na ito sa channel niya. At Alma Vlog sa kanyang Facebook page, Rans T V, kasama natin cameraman. At samahan nyo kami sa bawat mission namin. At ipag-pray natin ang kaligtasan ni Tatay Ben. Isama natin siya sa mga prayers natin kasi napaka-importante ng prayers mga kabayan. Okay, palabas na rin kami.
Okay, nasa labasan na kami. Mahaba-habang lakaran din papasok. At maihatid na po natin si tatay. Tay, sakay ka na ulit dyan kay Rans ha. Dito ka na sakay, huwag ka na maglakad ha.
Dito na.
Hatid ka namin. Sige po. Sakay naman tayo dito sa motor natin. Service natin at si Tatay Ben naman doon sa kabila. Grabe mga kabayan. Marami pa pong cut itong video na ito pero malayo po talaga itong nilalakad na ito ni Tatay Ben doon sa pinapagsingilan niya. At yung sinasabi niya na sumasakay siya, ay doon naman po yun sa sinisingilan niya na medyo malayo, mas malayo yun. Doon siya sumasakay. Pero ito, nilalakad niya lang po ito. Kaya napakalayo po talaga. Kaya naawa po kay Tatay Ben dahil sa sakripisyo niya para lang mapagbigyan yung kahilingan ng iba na makautang sa kanya, di ba? Tapos ganito pa yung isusukli sa kanya. Kaya nakakaawa po talaga. Kaya ayun, ayaw niya na magpahatid at may dadaanan pa daw siya. Kaya dito na lang namin siguro idadrop si Tatay uh, Ben sa kanto. Ayaw na niya magpahatid at may pupuntahan pa daw. Dito ka na lang. O sige, mag-ingat ka Tatay Ben ha. Mag-ingat ka pag uwi mo ha. Grabe sakripisyo mo tay. Sige, sige po, sige po, ingat. Okay, dyan na siya. At ayaw naman magpahatid. Siya na lang daw po at may mga dadaanan pa daw siyang iba. Okay, hanggang dito na lang tong vlog na to. Maraming salamat sa pagsama. Suportahan niyo po, Commander ni Marcos, Rans T V at Marcos T V Channel. God bless po, pagpalain po nawa kayo ng Panginoon at ingatan sa araw-araw. At sana isama niyo kami sa mga prayers niyo yung kaligtasan namin. Ingat po, God bless po.